Magandang araw, mga Kanoypi. Welcome sa Noypi TV, ang inyong gabay sa mga aralin at kaalaman para sa school at pang-araw-araw na buhay. Ngayon, pag-uusapan natin ang tungkol sa mga salawikain at mga kahulugan nito. Ang mga salawikain ay bahagi ng ating kulturang Pilipino. Ito ay mga kasabihang naglalaman ng aral at paalala para sa ating pang-araw-araw na pamumuhay. Narito ang 10 halimbawa at ang kanilang mga kahulugan. Una, ang hindi marunong lumingon sa pinanggalingan ay hindi makararating sa paroroonan. Ibig sabihin, dapat tayong magpasalamat at rumespeto sa ating pinagmulan, lalo na sa pamilya at bayan. Ikalawa, kapag may itinanim, may aanihin. Kung magsisikap ka, tiyak na may magandang resulta ang iyong paghihirap. Ikatlo, nasa Diyos ang awa, nasa tao ang gawa. Ang Diyos ay laging handang tumulong, pero kailangan din nating kumilos. Ikaapat, kung ano ang itinanim, siya ring aanihin. Kung mabuti ang iyong ginagawa, mabuti rin ang babalik sa iyo. Kung masama, masama rin ang kapalit. Ikalima, ubos-ubos biyaya, bukas nakatunganga. Payo ito na huwag maging waldas. Matutong mag-ipon at maghanda para sa hinaharap. Ika-anim, daig ng maagap ang masipag. Kahit gaano ka kasipag, mas lamang pa rin ang taong marunong magplano at nauuna sa gawa. Ikapito, huwag kang magbilang ng sisiw hangga't hindi pa napipisa ang itlog. Ibig sabihin, huwag umasa agad sa mga bagay na hindi pa sigurado. Ikawalo, aanhin pa ang damo kung patay na ang kabayo. Walang silbi ang tulong kung ito ay huli na. Ikasyam, ang batang hindi marunong sumunod sa magulang ay walang galang sa kapwa. Paalala ito na ang pagrespeto at pagsunod sa magulang ay pundasyon ng mabuting asal. Ikasampu, pagkahaba-haba man ng prusisyon, sa simbahan din ang tuloy. Ibig sabihin, sa huli, ang mga bagay na nakalaan talaga ay mangyayari rin, gaano man katagal. At iyan ang 10 salawikain at ang kanilang mga kahulugan. Sana ay nakatulong ito bilang gabay sa inyong pag-aaral at sa pang-araw-araw na buhay. Kung nagustuhan ninyo ang video na ito, mag-like, mag-subscribe, at i-share ito sa iba. Marami pa tayong tatalakayin dito sa Noypi TV. Hanggang sa muli, mga Kanoypi.